Breaking news, ang akala ng karamihan ay tapos na ang kaguluhan sa Gaza. Pero hindi pa, sapagkat napakalaking gulo na naman ang nangyayari sa loob ng Gaza at ito ay hindi sa pagitan ng puwersa ng Israel at puwersa ng Hamas. Ito, mga kaibigan, ay sa pagitan ng puwersa ng Hamas at puwersa ng mga Palestinong armado. At kumpirmado, ang nasabing mga Palestinong armado ay sinusuportahan ng Israel. Pero isang malungkot na pangyayari ang hindi inaasahan, sapagkat ang lider ng naturang grupong ito ay napaslang. Sino ang lider na ito? Bakit ito napaslang? At ano ang ginawa ng Israel nang mapaslang ang lider na ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito, nandito ka na rin lang naman. At i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Intro muna tayo. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay December 5, 2025, at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balita sa conflict sa pagitan ng Israel at ng Hamas sa Gaza. Matagal-tagal na ang panahong ito, pero hanggang ngayon, mga kaibigan, ay wala pa ring katapusan ang kaguluhan sa loob ng Gaza. Pero sa pagkakataong ito, mga kaibigan, kakaiba ang ating iuulat sa inyo sapagkat ang kaguluhan na nangyayari ngayon sa loob ng Gaza ay hindi sa pagitan ng puwersa ng Israel at puwersa ng Hamas, kundi, mga kaibigan, ito ay sa pagitan ng puwersa ng Hamas at puwersa ng mga Palestino. Ibig sabihin, kapwa sila mga Palestino. Kapwa rin sila nasa isang bansa sa loob ng Gaza o Gaza Strip. Pero sa halip na sila ay magkaisa o magtulungan laban sa puwersa ng IDF, ay hindi gayon ang nangyayari, kundi merong isang grupo dito na sinusuportahan pa ng Israel. Binibigyan ito ng Israel ng mga armas at ang armas na ibinibigay ng Israel sa grupong ito ay ginagamit upang kalabanin ang Hamas upang tuluyan na itong mapuksa. Tinatawag ang grupong ito na Anti-Hamas Militia.
At ito ay pinangunguluhan ni Yasser Abu Shabab. Ang larawan na inyong nakikita, siya ay si Yasser. Tumindig siya in favor of Israel. At hindi lang in favor of Israel, kundi tumindig siya upang kalabanin ang Hamas upang ang mga Gazans ay magkaroon ng tinatawag na kapayapaan. Sapagkat naniniwala si Abu Shabab na ang simula ng kaguluhan sa Gaza, ito ay dahil sa ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7, 2023. At naniniwala rin si Abu Shabab na ang dahilan kung bakit wasak na wasak ngayon ang Gaza, ito ay dahil sa ginawang paghiganti ng Israel sa puwersa naman ng Hamas. Ngayon, ang Gaza ay talaga namang wasak na wasak. Makikita sa mga drone footage na kahit na ang mga nagtataasang building ay pinadapa ng mga airstrike ng Air Force ng Israel. Kahit pa nga mga hospital ay nawasak dahil marami sa mga hospital ayon sa Israel ginagamit ng Hamas upang itago ang kanilang mga armas at nagiging command center pa. Mga paaralan ay wasak rin. Ito ang lubhang ikinalulungkot ng maraming mga Gazans dahil ayon sa mga balita, aabot pa ng mga 2 taon upang ang mga estudyante sa Gaza ay makabalik sa kanilang pag-aaral. Well, dito sa atin, mga kaibigan, medyo nagrereklamo na ang maraming mga kabataan sapagkat walang pasok dahil sa lindol, bagyo. Pero can you imagine, mga kaibigan, sa Gaza, mga 2 taon pa upang sila ay muling makabalik sa kanilang pag-aaral dahil wasak na wasak nga ang kanilang lugar. At ang nasabing mga 2 taon ay maaaring estimate lamang sapagkat what if muling sumiklab ang digmaan, eh mawawasak na naman ito at muli na namang babalik sa zero ang Gaza. Pero mga kaibigan, isang malungkot na balita sapagkat si Yasser Abu Shabab, siya nga yung anti-Hamas militia leader, nasawi nito lamang nakaraang Huwebes o kahapon, December 4, 2025. Ayon sa ulat ng CNN, nasawi itong si Yasser habang siya ay namamagitan dahil sa clash na nangyayari sa loob ng Gaza. Meron kasing grupo ng mga pamilya na kung saan nagkakagulo. Ang ginawa nitong si Yasser, siya ay pumagitna upang pakalmahin ang mga nag-aaway. Pero dahil nga mga armado rin itong mga nag-aaway, sa hindi inaasahang pagkakataon, siya ang napuruhan. At nang mabalitaan ito ng Israel, Hindi na nag-aksaya ng oras ang puwersa ng Israel, agad na nagtungo kung saan nangyayari ang kaguluhan at nais nila na i-evacuate itong si Yasir. Pero mga kaibigan, hindi na nila ito nadatnan ng buhay. Wala na itong buhay. Sinubukan pa ng Israel na dalhin sa pagamutan itong si Abu Shabab. Pero idiniklara rin ng hospital na DOA. Importante ang taong ito para sa side ng Israel sapagkat nagsisilbi itong mata at tenga ng Israel sa loob ng Gaza. Maraming mga pagkakataon na itong taong ito ang mga nagtuturo sa puwersa ng Israel kung saan naroroon nagtatago ang mga miyembro ng Hamas. Kahit pa man sa mga tunnels nito ay natutunton, ang mga armas na kanilang itinatago ay natutunton. Of course, hindi ito mangyayari kung walang magtuturo. Kung baga mga kaibigan, nagsisilbi na rin itong intelligence para sa Israel. Kung baga, ang pagkasawi nitong si Yasir Abu Shabab ay maituturing din natin na isang kawalan para sa puwersa ng Israel. Dagdag pa ng IDF na siya namang ibinalita ng The Times of Israel na nagbabalak na sana ang gobyerno ng Israel na gamitin ang grupo ni Abu Shabab at tatawagin itong Popular Forces. Gagamitin ito ng Israel para sa reconstruction project nito sa loob ng Israeli-occupied Gaza at ito ay under sa next phase ng kanilang ceasefire deal. Ibig sabihin, napakalaki sana ng tiwala o plano ng Israel para sa grupong ito. Para naman sa Hamas, nagsisilbing balakid ng Hamas ang grupo ni Abu Shabab. Maraming pagkakataon na tinatarget ng Hamas ang grupo ni Abu Shabab pero hindi nila ito magawa dahil nga siguro ito ay protektado rin ng Israel. Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol dito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At malugod ko po iyang babasahin. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!